Mahigit 170 na overseas Filipino workers na biktima ng illegal recruitment at pinagtrabaho pa bilang scammer doon sa Myanmar naiuwi na po ngayong araw. Kaugnay niyan, kuha pa tayo ng mga karagdagang detalye mula kay Bombo Grant Hilario.
Dumating na sa bansa ngayong araw ang ikalawang batch na mas maraming bilang ng repatriation ng mga overseas Filipino workers na biktima ng human trafficking abroad, kung saan ligtas na naihatid pabalik ng Pilipinas ang 176 Pilipino manggagawa nang lumapag ang eroplanong may lulan sa mga ito galing Thailand mula sa bansang Myanmar. Matatandaan na unang naibalik na sa bansa ang nasa 30 biktima kahapon matapos humingi ng tulong at i-assist ng pamahalaan para sa kanilang pag-uwi. Ayon kay Undersecretary Bernard P. Olalia, Undersecretary ng Department of Migrant Workers, ang mga repatriated OFWs ay ginamit at pinagtrabaho umano bilang mga scammer sa Myanmar. Aniya, biktima sila ng illegal recruitment na nag-aalok at nangangako ng magandang sahod abroad. Ngunit nang ipadala at nakarating na sa naturang bansa ay pinagtrabaho ang mga ito bilang scammers sa scam hub. Narito ang tinig ni Undersecretary Bernard P. Olalia.
Sila po yung nakatanggap ng iba't ibang mga offers mula sa kanilang mga social media platforms, sa Facebook, sa Messenger, sa Signal, pero bumagsak sila bilang scammers at hindi po sila dokumentado at hindi rin sila dumaan sa proseso. Kaya sila ay humingi ng tulong sa ating gobyerno, particularly sa DFA at saka sa YACAT at DMW, nang sa ganon sila ay makauwi na ng Pilipinas.
Dagdag pa rito, sinabi niya sa ating eksklusibong panayam na ang mga biktimang repatriated overseas Filipino workers ay hindi umano dumaan sa legal na paraan ng paglabas ng bansa. Ani kasi ni Undersecretary Bernard P. Olalia, dumaan sa backdoor ang mga ito at hindi kumpleto ang mga dokumentong kinakailangan upang matiyak na ligtas at legal ang kanilang papasukang trabaho abroad. Narito muli ang tinig ni Undersecretary Bernard P. Olalia ng Department of Migrant Workers.
Kaya sila nakarating doon dahil doon sa tinatawag nating backdoor migration corridor, kung saan tumawid sila ng ibang bansa gamit po yung kanilang pasaporte lamang. Wala po silang appropriate visa, wala silang work permit, at hindi po nakita ng ating mga ahensya tulad ng DMW kung sino yung employer na pupuntahan po nila. Sa madalit salita, hindi po sila dumaan sa tamang proseso.
Live mula dito sa lungsod ng Pasay, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!